Alam niyo, mga kapatid, kung anong paano masusolusyonan yung problema ng mga krimen sa mga droga dyan sa Bilibid at papaanong talagang sasang-ayon sa pamantayan ng human rights yung mga bilanggo natin. Lagyan ng camera dyan. Hindi lang yung camera yung pumapasok. Lagyan nyo ng camera yung mga bilangguan. Gawin nating parang content sa social media yung mga Sunday service, Word of God. In that way, napapaabot din nila yung mensahe nila sa mga mahal nila sa buhay, yung mga nag-aaral ng automotive sa loob, yung mga nagluluto, nagpe-prepare ng kakainin ng ating mga bilanggo, yung mga nagtatanim nating mga bilanggo, yung mga nagka-carpentry nating mga bilanggo, yung skills, yung interaction. Gawin nating content. Ang mamamahala ng YouTube channel o yung kung ano mang ano na yan, social media account yan ay yung ating BJMP. Yung kikitain yan, mahahati yan sa maintenance ng mga cameras, mga vlogging cameras at ibang mga security cameras na gagamitin para sa pagva-vlog nung kalagayan ng nasa loob ng ating bilanggo. In that way, nakikita natin kung sino yung mga tiwali dyan na miyembro ng BJMP o ng Bureau of Jail o ng Bilibid, kung sino yung naglalabas-pasok dyan, kung sino yung hindi sumusunod sa protocol, kung sino naghahari-harian dyan. In that way, yung mga gusto nating magbago na ng mga bilanggo at yung mga whistleblower natin na mga bilanggo ay hindi basta na lang ipapatumba sa kung sino mang mga malalaking sputnik sputnik dyan na hawak ng mga sindikato o drug lord o ng mga komunistang siraulo na hawak ng mga politiko. Ganun ang gawin natin. Tapos kung nakakulong ka na, malakas pa yung loob mo magtinda ng droga, katulong mo yung mga tiwaling opisyal at saka yung mga komunista at saka kung sino pa man, pagpatayin ka na. Ayaw mo magbago eh. Ayaw mo ma-reform. Gusto mo maghari-harian ka dyan sa sarili mong ginagawa mong impyerno yung kulungan, dinadamay mo yung mga gusto namang magbago, patayin ka na lang. Ha? Yan lang ang solusyon. Kung ayaw nyo yan, wala talaga mangyayari dyan. Tignan nyo ang ginawa nila kay General Bantag. Walang mangyayari dyan. Kaya mga tarantado kayo, namumuno kayo na mga wala kayong kwenta. At kayong mga mayayaman kayong balahura kayo, ha? Mayaman kayo sa illegal? Buwisit kayo. Yan ang solusyon dyan.